Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Arclight News. Breaking news, sabi. Padilla, naghain ng panukala, taunang drug test sa lahat ng opisyal ng gobyerno kasama ang Pangulo. Isinusulong ni Senador Robinhood Padilla ang isang panukalang batas na nag-aatas ng taunang mandatory drug testing para sa lahat ng halal at itinalagang opisyal ng pamahalaan, kabilang mismo ang Pangulo ng Pilipinas. Sakop sa panukala ang lahat na opisyal mula sa pambansang hanggang lokal na antas. Gayon din ang mga nasa government instrumentalities at government-owned and controlled corporations, maging sa loob o labas ng bansa. Batay sa panukala, anumang opisyal na magpositibo sa paggamit ng pinagbabawal na gamot ay maaaring masailalim ng administratibong kaso na posibleng magresulta sa suspensyon o termination mula sa kanilang tungkulin alinsunod sa umiiral na mga batas. Gagamitin ang dalawang paraan ng pagsusuri, ang hair follicle test na hindi lamang magpapatunay ng paggamit kundi magtutukoy din ng uri ng droga at ang urine drug test bilang confirmatory test upang tiyakin ang resulta ng pagsusuri. Okay. So, yun po ang panukala. Ano ang masasabi nyo? Pabor ba kayo sa panukalang ito ni Senator Robinhood Padilla? Although sa ngayon, medyo nasasangkot si Senator Padilla sa issue ni Nadia Montenegro. Binabati ko siya dahil ang tauhan daw niya, ay ganun. Hinusgaan na nila kaagad si Nadia Montenegro. Hintayin natin ang resulta ng investigasyon. Kasi sabi ni Nadia Montenegro, vape lang daw. Kaya lang naaamoy daw sa buong Senado, nag-aamoy Mary Jane. So, napakaganda na yung ginawa ng Senado na inimbestigan kaagad at Bilib ako kay Senator Padilla dahil wala siyang tangkang pagtakpan ang isa sa mga tauhan niya. Although sa ngayon, nag-resign na si Nadia Montenegro. But tuloy pa rin ang investigasyon. Dapat malaman ng taong bayan kung anong resulta. At napakaganda yung nangyari ngayong hapon sa Senado, nagsimula na yung drug testing. I believe this is mandatory. Isang senador ang kasama doon, si Senator Raffy Tulfo, plus 30 other staff. And I believe tuloy-tuloy na ito kasi napagkasunduan ng mga senador na magkakaroon nga ng drug testing sa lahat ng kawani ng Senado. That's very good. So, kung sinimulan na ng Senado, tapos sinundan pa ng isang panukala, napakaganda. So, depende na yan ngayon sa Senate. Palagay ko, madaling makapasa sa Senado yung bill na yan. Depende na ngayon sa Kamara. Kasi dapat may kaukulang bill din sa Kamara tungkol sa panukala na yan kung merong magsusulong. At sana nga meron, masuportahan. Ang problema ngayon, granting na may magsusulong sa Kamara, susulong sa Senado, mag-bicam, maaprubahan at iakyat sa Pangulo para pirmahan. Taunang drug test yan ha, hair follicle at saka urine, kasama ang Pangulo. Ano sa tingin nyo? Pipirmahan ba ng Pangulo ang batas na yan? <laughs> Palagay ko, malabo mangyari. Opinion ko lang. Baka nga sa Kongreso, sa Kamara, eh, hindi na yan uusad eh. Baka hanggang Senado lang ito. Kasi ngayon, malakas ang panawagan sa Senado eh. Kasi nga sa nangyari kay Nadia Montenegro, pa gustong patunayan ng Senado na malinis sila, kaya nagpa-drug test sila lahat. Lahat ng senador at mga staff. So with this bill, tingin ko makakagather yan ng suporta at mapapag-usapan. Ang problema ang Kongreso, ang Kamara. Kasi pag makarating sa Malacanang, allergic sila sa Malacanang tungkol sa ano. Natatawa nga ako every time magtanong nung nandyan pa, ay, nakabalik naman pala si Eden Santos. Kabalik na sa Palace Beat.
Allergic na sila. Ano, drug test, ano, hair follicle test na naman. Yan ang narinig ko kay Executive Secretary Bersamin. Sinabihan niya si Eden Santos. Hair follicle test na naman bang tanong mo? <laughs> Allergic na sila. Kaya, anyway, nakakalungkot po ang kalagayan ng ating bansa dahil pagkakaalam ko, lumalala ang problema ng droga sa ating bansa. Although sinasabi ng administrasyong ito, mas effective daw sila dahil ang daming nahuhuli. <laughs> Kaya lang yung nahuhuli nila, yung palutang-lutang lang sa dagat o bistang, ano na lang, bago lang, Bataan ba yun? Bigla na lang dumating ang mga worth 890 million na pinagbabawal na gamot. Yun ang mga kuwan nila, accomplishment nila na ang dami daw nilang nahuhuli, kaya lang karamihan, ganun. <laughs> Walang taong bigla na lang lumulutang, ano. Accomplishment na daw yun dahil pwede palang <coughs> magsagawa ng drug, war on drug campaign na walang namamatay. Kaya lang galit naman si General De Leon, may nakita kong post na mabuti pa ang mga addictos benedictos, maligaya ang gobyernong ito na hindi namamatay. Kaya lang ang biktima ng mga addictos benedictos, sunod-sunod na mga krimen, wala lang. So, history will judge ang administrasyong ito kung ano ba talaga ang nagawa nila sa kampanya laban sa droga. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako <coughs> para itong tribong ito makapagpatayo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na niya Tagalog yero. Makaatop na siya sa iyang balay. So mao ni ang atupan nga iyang balay. Yero. So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon nahuman na gyud ang balay nga iyaha nga balay.
Balay ni Toms. <laughs>
So maayo na gyud, tsada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay.
Tanto, saka tayo layap ka na ano.
So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
Tinay no, takot makuan. Yan,
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay. So
Pas na ba
o karon unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, api kahit ang natagaan ta, makabalay na kita kay sa tanan nag-sponsor. Salamat sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko pakabalay kay nagigluna ko sa mga ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan ay pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta. Salamat gid kayo kay nakabalay na ko.